Papaano yun mga kapatid na nagagawang uh, ano, uh, iminamali yung gawain na itinakda ng Diyos? Eto, babasa tayo sa banal na kasulatan. Umpisahan natin ah, basahin sa aklat ng <clears throat> Gawa ng mga Apostol, fifteen thirty-seven. At inibig ni Bernabe na kanilang isama naman si Juan na tinatawag na Marcos. Tuloy. Datapwat hindi minagaling ni Pablo na isama nila ang humiwalay sa kanila mula sa Pampilya at hindi sumama sa kanila sa gawain. Pansinin niyo yung sinabi ni Pablo. Hindi marapat na isama yung humiwalay sa kanila sa gawain, no? So, ano, itinuturing ni Pablo yung pangangaral nila na ginagawa ni Bernabe sa Hentil, gawain yun. Gawaing pangangaral, no? Kasi yun naman talaga obligasyon ng mga apostol eh. Mangaral sila eh, no? Sila ang pangunahing mangangaral ng ebanghelyo. Sila ang pangunahing uaabot sa mga tao para maunawa yung ebanghelyo. So, yung pangangaral nilang yun, gawain yun ang tawag ng Biblia. Eh ngayon, de, may nababasa palang letra por letrang gawain. Tama? May nakasulat palang gawain sa Biblia. Actually, alam nyo, meron pang isa eh, na nakasulat din gawain. Eto ha, basahin natin sa Filipos two twelve. Ganito naman ang sinasabi mga kapatid. Kaya nga mga minamahal ko, kung paanong ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Dito, lubusin ninyo ang wika ang gawain ng inyong sariling pagka, pagkaligtas na may takot at panginginig. Dati, ano, uh, ginag, madalas gamitin ni Brad Eli yan, yung lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas. Pag nagte-teksto na siya sa pasalamat, ano? Kaya may gawain tayo mga kapatid eh. At ang utos ni Pablo, lubusin natin ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas ang wika. O di may gawain. At kinakailangan lubusin natin yun. Sabihin, trabahuhin natin yun, yung gawain. No? So, i, ano niya dyan, kumbaga ini-emphasis niya dyan na kung meron man tayong gawain ng pangangaral, eh, Dapat lubusin natin yung gawain ng pangangaral na yon. Kasi nga, ayan o nakasulat, oh, may gawain eh. Oh. Ba, yun. Pero kung yan naman mga kapatid, eh babasahin natin sa English. Oh, basahin natin sa King James Version yan. Tingnan niyo po ang nakasulat ah. King James Version, Philippians two verse twelve. Why, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Napansin nyo? Work out your own salvation. E di, sarili mong salvation ito. Kuha niyo? Bawat isa, may ka, mayroon kang sariling kaligtasan eh. Ibig sabihin yung kaligtasan mong pang sarili, i-work out mo yan. Yung gustong mangyari ni Pablo, bawat isa sa inyo eh, may yung sarili niyong kaligtasan, trabahuhin ninyo. So hindi tumutukoy si Pablo dito na isang something about gawain na pangkalahatan, kundi tumutukoy siya dito na gagawin mo o tatrabahuin mo yung sarili mong kaligtasan. Lubos-lubusin mo, kumbaga, trabahuhin mo ng may takot at panginginig. Eh ano ba yun? Kasi para sa akin, halimbawa, o, o, o kaya sa isang miyembro, para sa kanya, ano ba yung ano dapat niyang i-work out sa sarili niya? Ikaw, yung pag, pag ano, pagganap mo sa tungkulin mo, halimbawa, o miyembro ka, gumaganap ka halimbawa ng tungkulin mo, di ba? Meron mo tagatulong o di ba merong uh, kung halimbawa nanghuhula ka sa panahon nila Pablo, gampanan mo 'yon. Lubusin mo yung gawain mo doon. Tagatulong ka, tagapagturo ka, taga-akay ka. Gampanan mo 'yon. Yun ang trabaho mo, yun ang function mo. Lubusin mo yung gawain ng iyong sariling pagkaligtas. Ngayon, ganun dapat ang maging pagkaintindi doon, mga kapatid. No? Kaya lang, ang nangyari sa atin, porke may nabasang gawain sa Biblia, na salitang gawain, inano na to, inassume na, ayan, ika mga kapatid, may gawain na dapat nating anuhin, harapin. Alin yung gawain na yun? Yung pangangaral. Kaya ang naging resulta, nagkaya tayo nag-aabuluyan para sa gawain. Di ba? O kanya, naaalala niyo po? O, nag-aabuluyan para sa gawain. Eh kasi nga may gawain. Gawain ng pangangaral, yung ministeryo ng pangangaral. Yan ang gawain nating lahat, mga kapatid. Kaya kinakailangan magpagtulong-tulungan natin yan. O ano nangyari? De may abuluyan para sa gawain.
Diba? Yan ang nangyari. Oh. Inano sa atin, iminuwestra sa atin na ganun dapat ang maging pagkaintindi natin, ang maging akala natin, ang maging ano natin, maging uh, understanding natin na yung tinutukoy na gawain diyan, gawaing pangangaral, kaya kinakailangan pagtulong-tulungan, dapat mag-abuluyan tayo ngayon para sa gawain. Eh ano nangyari? Kaya merong abuluyan yung unang araw ng sanglinggo, nung bago pa lang ako kapatid noon. Ano ba purpose ng pag-aabuluyan? Para po sa gawain yan. Diba? O, di nagtagal, o, nakailang taon na ako. Ang abuluyan, kahit sa probinsya, sinasabi namin yan, abuluyan mga kapatid. Yung pong ilalaan ninyo na ah, handog ninyo sa Diyos, yung abuloy ninyo, handog yan. Nakalaan po yan para sa gawain. Hindi dapat yan madungisan. Oh, di ba? Naalala nyo? Oh, sagrado po yan mga kapatid. Dapat pagtalagahan mo yan, isimpan mo yan. Kasi yan ang handog mo para sa Diyos. At yung inihandog mo na yan, pagsasama-samahin natin, inilalaan natin yan para sa gawain. <laughs> Naalala niyo? Yan ang mga litanya ng mga manggagawa noon. Oh, nung kami, nagmamanggagawa pa noon, nakadestino sa probinsya, yan ang sinasabi namin sa mga kapatid na kinakailangan, biruin mo, pag sumuweldo ka, nagtatabi ka na dun sa sweldo mo, pang-abuloy mo. Dapat yung pang-abuloy mo, hindi dapat sukliyan, kapatid. Dapat pagka mag-aabuloy ka, pag kumita ka, eh, una mong itabi dyan, yung abuloy mo kagad. Kasi yun naman ang talagang sinasabi sa Kawikaan, di ba? Sa sinasabi ng Diyos noong una, yung unang bunga ng iyong ani, itabi mo na. Hmm. Kaya sa pagka kumita, kumita ka, itabi mo na yung unang parte, yung abuloy mo, ibukod mo na yung para sa abuloy mo. Yun ang handog mo sa Diyos. Oh. Diba? Yan ang itinuturo sa atin noon. Eh, yun ang naging impression, naging impression sa atin na kaya nag-aabuloy tayo para sa gawain. Pero ang totoo, wala namang ganun. Mga kapatid, unang-una, walang nakasulat na abuloy para sa gawain. At napakamali na mag-conclude tayo na kaya tayo mag-aabuloyan tuwing unang araw ng Sanlinggo para ikayon sa gawain. Hindi ganoon ang sinasabi ng Biblia. So, dito niyo makikita mga kapatid, yung salitang gawain sa Biblia, no, na nakasulat, iminamali Iminamali, ibig sabihin, ipinauunawa sa atin sa maling pagkaunawa. Di ba? Hindi dapat ganun eh. Mali eh. Hmm. Nag-aabuloy ka para sa gawain. O di, may abuloy yan. Pagdating ng pasalamat, pagkakatipong pasalamat, meron pa rin kusang abuloy naman para pa rin sa gawain, kusang abuloy. O. Eh, wala namang ganun nakasulat sa Biblia na pag nagkakatipon kayo ng pasalamat, mag-aabuloyan kayo para pa rin sa gawain. Nakasulat. Walang ganun nakasulat. Pero yun ang iminuwestra sa atin, yung, yun ang itinatanim sa kaisipan natin. Yung mga bagay na yun, mga mali yun. Iminali nila yung nakasulat na gawain sa Biblia. Ang tinutukoy na gawain doon ni Pablo, gawaing pangangaral. Pero never kang makakabasa na ipinanghingi ng abuloyan ni Pablo yung gawain niya ng pangangaral. Get niyo po? Wala kayong mababasa sa Biblia noon na, oh mga kapatid, mag-abuloyan tayo para sa gawain. Walang utos si Pablo ganun. At kahit man yung sinasabi na tuwing unang araw ng Sanglinggo, di ba nakasulat yon? Oh. <clears throat> Mali ang itinuro sa atin. Pero ipinatupad yun, mag-abuloyan tuwing unang araw ng Sanlinggo, di magbubukod ka na para sa gawain. Eh bakit tayo nakakatiyak, mga kapatid, na iminali ni Brad Eli yung ginawa niyang yun, na mag-aabulo yan para sa gawain, na para bagang ginawa nila Pablo nun. Kasi sila Pablo nangaral eh, nagsumikap makarating sa mga Hentil. Ang tanong, ipinanghingi niya ba yung gawain niyang yun ng pangangaral sa mga miyembro? O basa tayo. Tingnan niyo. Dito sa isang talata ng gawa, sa twenty thirty-three hanggang thirty-five. Hindi ko inimbot ang pilak ni numan o ang ginto o ang pananamit, sabi niya. Nalalaman din ninyo na ang mga kamay na ito ay nangaglilingkod sa mga kinakailangan ko at sa aking mga kasamahan. Sabi ni Pablo, nalalaman din naman ninyo na ang mga kamay na ito ay nangaglilingkod sa mga kinakailangan ko at sa aking mga kasama. Diba? Ano ibig sabihin? Kasi pag nangaral sila Pablo, siyempre, ano yan eh, maglalakbay, sasakbay, sasakayan ng barko o ng daong, hindi magbabayad ng pamasahe. Tapos, kung halimbawa, maglalakad na sila sa lupa, eh, maaaring lakarin nila. Pero pag napakalayo, maaaring sumakay sila ng mga karo-karo, di magbabayad sila doon. Eh kaya lang, sa mga ganong gastusin, mga kapatid, hindi inihingi, inihingi ni Pablo yon.
Bakit tayo nakakatiyak? Eh kasi sabi ni Pablo, oh, tungkol sa mga kailangan niya ang wika, hindi niya inimbot ang pilak ninuman o ang ginto ang pananamit. Nalalaman din naman ninyo na ang mga kamay na ito naglilingkod sa aking mga pangangailangan kahit sa aking mga kasamahan. O de, dito lang makikita mo na hindi siya nanghihingi ng abuloy para sa gawain pag nangangaral si Pablo. Kasi nga, gumugugol siya ng sariling paggugol.